Hindi naman ako sponsored ng kahit ano. Eh, si Sir Red yata yun, no? Good day, netizens! This is Ned Adriano. Kung bago lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. For today's vlog is maghahanap tayo ng murang motor na hulugan and check natin kung ano yung mga options, mga requirements. Mag-i-inquire lang tayo basically para to sa mga taong naghahanap ng motor pero masyadong busy sa mga kanya-kanyang pinagkakaabalahan at hindi na makapag-inquire. So ako na yung mag-i-inquire para sa inyo. Without further ado, let's get right to it. So yun guys, ah, uh, alas dos ngayon ng hapon. Medyo nakakaantok at uh, nakakatamad dahil napakainit. Pero kailangan natin mag-grind. And also, iniisip ko rin kailangan ko din tulungan yung ibang tao na nag-iisip or nag-iisip-isip kung kukuha ba ng motor na hulugan o maglalabas ba ng motor o bibili ng motor. Kasi to be honest, sa sitwasyon natin ngayon, ang daming bagay ang medyo mas humirap kaysa noon. Kagaya dito sa amin dati ang uh, transportation during E C Q up to G C Q nga is yung jeepney. Jeep. Okay, sagot yun ng City Government of Santa Rosa, yung mga jeep na yon, sagot yun ng government. So libreng sakay ng jeep, may oras lang kung anong oras sila tatakbo. Para sa mga tao mamamalengke, papasok sa trabaho, all that stuff. Kasi bawal pa rin nga yung public transportation like tricycle, bawal pa din. So ngayon is medyo, syempre, alam naman natin yung sitwasyon, masyado na rin maraming na-carry over, na-carry on na mga gastusin yung gobyerno. So hindi na masustain yung libreng pa-jeep para sa mga mamamayan. So ngayon is pinapayagan na ulit ang tricycle. Pero dahil ang may sasakay lang nila is pa is, isa o dalawang tao lang. Nang problema is ano, uh, dumoble yung pamasahe. Kung dati nasa around twenty or fifteen pesos lang, ngayon nasa thirty pesos na.
Para hindi naman lugi yung tricycle driver kapag ka babiyahe siya ng balikan, lalo na kung pabalik eh wala namang sakay, di ba? Medyo magastos nga naman yun sa gas and meron din silang mga bubuhayin pamilya. So kailangan din nilang kumita ng pera. So with that being said, medyo mahirap na talaga ang pagko-commute sa panahon ngayon. And imagine mo thirty pesos, pupunta ka lang ng bayan. So kung pupunta ka sa work mo, sasakay ka pa ulit ng jeep. So magkano na yon? Pagpalagay mo na nasa one hundred pesos balikan hanggang sa inyo na, hanggang sa bahay nyo na. one hundred pesos times mo sa twenty. Diba? Kasi twenty days, halimbawa twenty days kang papasok. one hundred pesos times twenty, parang nasa around, mahal, di ba? Parang nasa around two thousand pala, I mean two thousand, sorry. two thousand na halos yung magagastos mo sa isang buwan. Eh kung iisipin mo, pwede na rin siyang maging panghulog ng motor, di ba? Yung halagang two thousand pesos. Dagdagan mo na lang siguro ng one thousand or one five. Mga three thousand five hundred is sobrang disenteng motor na yung makukuha mo doon. So ngayon, nung sumasideline ako ng business ng aking friends, which is shorts, shorts business nila, nag-deliver ako one time sa student ko. May nadaanan akong isang dealership. Hindi ko sure kung ano eh, hindi siya, hindi ako masyado familiar sa name niya. Nakita ko is meron siyang tarpaulin na nakalagay is one thousand five hundred downpayment only. May motor ka na. Usually naman madaming ganun. Kaso nga lang, kadalasan ko nakikita pagka mga ganong klaseng presyo is yung mga T M X, yung mga halos pangkabuhayan na motor na ano, manual. Pero itong nakita ko is parang mayroong available na Honda Beat for only one five. May uwi mo na one thousand five hundred pesos. The same time, huhulugan mo na lang siya monthly. I'm not sure kung three years, one year, what are the available options doon sa dealership na yon. Since now is mag-withdraw naman ako, also bibili din ako ng cat food para sa mga pusa namin. Naisipan ko na mag-inquire na rin. Just in case, maybe ako din, magamit ko rin siya in case na talagang, alam mo yon, gipitan na. Kasi pipiliin ko pa, kung ako ha, sa akin lang ha, opinion ko, kung ako ay magigipit na rin naman ng husto, piliin ko pa rin kumuha ng motor na hulugan kahit mumurahin.
kaysa mag-commute. Ayaw na ayaw kong mag-commute talaga. Medyo big hassle siya sa akin. Do dati commuter naman ako, kaso pag nakaranas ka na kasing mag, magmotor ng sarili mo, medyo hanap-hanapin mo na, hindi ka na talaga sanay mag-commute. At malalaman mo talaga yung convenience na hatid ng uh, motorsiklo. Check natin siya ngayon. Ang uh, mga motor na masasabi ko matipid, kung ako ah, yung tight yung budget ko, kasi marami nagtatanong. Dahil nga sobrang dami yung tanong, naisipan ko guys na mayroon kasi ako nakita yung TikTok na ang dami doon na, na nagtatanong sa comment section. Yung pabawa sa TikTok nila, meron silang TikTok video. Magtatanong lang yung tao sa comment section, pwede nilang replyan ng another TikTok video na sasagutin yung tanong mo. So naisip ko, bakit kaya gawin ko kayang ganun yung TikTok ko na maging question and answer portion sa mga motorcycle riders and sa subscribers ko din na nagmomotor. So balak kong gawin yon. So ito, sa mga baguhan, nag-iisip-isip, kung talagang tight ang budget ko, ako to ah, uh, recommendation. Una sa lahat, di naman ako di naman ako sponsored ng kahit ano. Eh, Sir Red yata yun, no? Joke lang. Kamukha lang ng motor niya. Hindi naman ako sponsored ng kahit anong motorcycle brands or dealership. Ang naisip ko lang talaga kapag tight yung budget ko, it's either Honda Beat. Okay, kasi siya yung nanalo sa Safe Run Challenge for having the most efficient fuel use, fuel use, no, sa Safe Run Challenge. So siya yung pinakatipid. At the same time, kung naman sa semi-automatic na segment, gusto ko namang i-check or isa sa mga option ko kapag tight yung budget ko is the Yamaha Sight. That's semi-automatic. Kung nakita niyo yung review ni Sir Sak noon, isa yun sa mga gusto ko talaga ding i-review at ang dami request. Yamaha Sight. Napakatipid na semi-automatic din ng isang yon. So I wanna check that out as well, kung ayos ba yon. Pero so far kasi, na-influensyahan din ako ni uh, Sir Red Sweet Potato nung nagkita kami. Last event noon sa Motorcycle City sa Cainta, nabang nakain kami, nag-uusap-usap. Parang isa sa mga recommendations niya when it comes to city riding is yung Honda Beat daw. So ako medyo na-curious ako. By that time, after two months, pinilit kong mag-review ng Honda Beat para maranasan ko at matry ko kung accurate ba talaga yung kanyang opinion. Though sobrang reliable naman ni Sir Red Sweet Potato, but I want to test it myself because I'm also a motorcycle reviewer and a vlogger. Kaya sabi ko, check ko na din. So ito na, malapit na ako dun sa sinasabi kong dealership.
Mag-withdraw lang ako and then let's go back to business na after ko mag-withdraw. Check natin, tanong lang tayo, tanong lang. Wala namang ibang uh, masamang hangarin, tanong lang talaga. Alright, sa mga magtatanong, unang-una sa lahat is nasa, ang lugar na ito ay Santa Rosa, Laguna, taga dito ko. Hindi ko alam kung may iba pang motovlogger dito uh, na malapit. Kung meron man, shoutout sa'yo, please comment ka sa baba para makakapag-collab tayo. Ang kilala ko lang dito, medyo malapit sa amin, si J T V Katagumpay. Medyo Cabuyao naman siya banda. Ako si Santa Rosa. Mer- siguro meron din naman ganitong uh, dealership sa inyo, pero check na lang din natin, no? Kasi baka kasi isa lang din naman yung policy sa iba't ibang di, sa parehas na pangalan na dealership. Pero ito is check ko lang din talaga. Saan ba yun? Ayun, ah, tanda ko na. Tingnan na natin. Motostar ba to? Motostar. Nalimutan ko yung pangalan eh. Tanong lang tayo. Ito. Superbikes. Ayun oh. Ayun oh. Nakalagay. one five downpayment. Honda Beat approved. Bilis. Release. Promo. Kaya to repo. Brand new. Supremo one fifty, thirty-three thousand, two eight downpayment. thirty-six months, one seven, twenty-four months, two two two. Yan. Yung ano, yung Honda Beat na one five, Honda Beat na one five downpayment, available yon.
Ha? Ah, wala kami.
Yung karatula sa labas,
Wala kami stock, sir.
wala.
Ayun, no. Kaso hindi one five yata daw nun, eh. two thousand yata daw, no?
two thousand.
two thousand.
Asan yung presyo? May ano kayo?
Ito.
Ay, yung nasa labas na ano, tarpaulin, hindi siya available.
Ayun to yun, one five standard lang yun.
Ah, standard. Standard, uh, ito. Ano yung requirements, Pops?
two by two picture, two government I D, proof of billing, one month payslip, previous, balik downpayment. Ano yung balik downpayment?
Pag sa hulugan yan, sir, pagka updated ka, pagkatapos mo yung kontrata mo na updated, babalik namin yung downpayment mo na one five.
Ah, okay. Facing rebase. One year warranty. Free one year L T O registration. Copyright ng music eh. Yung may Honda Genio din. Ay, pwede to ah. Alright, ayun nga, ah, NEDizens. Available. Honda Beat standard version. Kaso nga lang is wala, wala, wala pa silang available stock. Ano ba problema na itong jeep na to? Lakas ng toyo. Unahan natin to. Ah, emergency pala. So yun, NEDizens, ah, nakita nyo. Hindi ko alam kung paano ko i-insert yung music doon, no? Kung tatanggalin ko ba music nung ano na yon. Pero as you can see, available nga. Totoo nga na one five.
So ayun guys, uh, dito na nga tayo, nakabalik na tayo sa bahay. Uh, discuss ko lang sa inyo tong papel ng Motorcycle Service Per Superbikes Center. So kung may Superbike Center sa inyo, malamang sa malamang is ganito din yung kanilang policy. So kanina is hindi ko masyadong vinlog yung details doon kasi nga merong music, baka makopyright tayo. So kapag nakopyright tayo, bali wala yung video, ma- mati-take down lang yun ng YouTube or sila lang kikita doon. So ito, ang yung nakalagay na tarpaulin doon sa labas is uh, Honda Beat Standard. So ang presyo niya is six thousand, basahin ko na lang ha kasi mahirap. Ito pala, Honda Beat Standard, sixty-six thousand nine hundred pesos. Downpayment is only one thousand five hundred pesos. Tapos, kung thirty-six months or three years, magiging three thousand four hundred yung monthly mo. Kung thirty months, three thousand seven hundred forty-four. Kung twenty-four months, four thousand two hundred fifty-three. At kung eighteen months naman, five thousand one hundred thirty-two. So, yun yung magiging uh, hulugan mo monthly. So, dahil mas mababa downpayment, asahan na natin na mas malaki yung magiging monthly ninyo.
So, ang, uh, freebies neto, merong balik downpayment kapag natapos mo na, halimbawa, three years yung contract mo or three years yung kinuha mong payment method. After three years na nabayaran mo na siya lahat, walang late, walang laktaw, uh, mababalik sa'yo yung downpayment mo na one thousand five hundred pesos. Increasing rebates, so kung nagbabayad ka on time, meron niyang mga rebate. No? Siguro, if further discuss na lang nila kapag talagang naglabas ka na ng motor sa kanila. Free one year L T O registration. So may registration na yon, yung one five mo. Semi-comprehensive insurance. So siguro, palagay ko dito, magdadagdag ka pa dito ng mga one hundred fifty pesos para, pero ayun eh, freebies na yun eh. So kasama na siya doon. Ayun na, yung binanggit ko na presyo, kasama na yun doon. Requirements is two by two pictures, dalawang government I Ds, proof of billing, ayun yung mga Meralco, kaya naman mga water bill ninyo, yung one month payslip para katunayan na kumikita ka. So, kailangan mo ipakita yun. Kung kinsenas katapusan ka na kumikita, dalawa yung payslip na ibibigay mo kasi one month payslip. For tricycle driver, kailangan ng O R C R at legal of prangkisa. So, kailangan ng prangkisa kung tricycle driver ka. Gagamitin mo siya for business. And, uh, barangay business permit kung ikaw ay gagamitin mo siya pang negosyo. So, yun yung mga requirements. Sa mga nagtatanong kasi, yung iba sabi, kailangan ko ba ng lisensya muna bago makakuha ng motor? Mostly sa mga napagtanungan ko, hindi naman sila naghahanap ng lisensya. Pero ano na yun eh, kumbaga understood na yun. Dapat yun, automatic na yun. Kung kukuha ka ng motor, lisensya muna kunin mo. So, yun yung mga bagay na pwede nyong pag-isipan. Ito yung one five downpayment. Pero ang available lang nila doon, nung nagtanong ko kanina, is yung Beat C B S or yung may I S S. Yung may I S S. Yung combi brake na siya, tapos may idling stop system. Yung kapag tumigil ka, mamamatay yung makina, tapos throttle mo lang ulit, mabubuksan ulit yung makina. So, for that one, sixty-six, sixty-nine thousand nine hundred pesos yung kanyang full cash na price. Tapos, two thousand pesos downpayment doon. three thousand five hundred, three thousand five hundred fifteen pesos yung monthly kung thirty-six months. Kung thirty months is three thousand eight hundred fifty-two pesos. Kung twenty-four months or two years, four thousand three hundred eighty-five pesos. At kung eighteen months naman is five thousand two hundred ninety-five. So, yun yung mga presyo. Sabi ko nga, kung mas mababa downpayment, mas malaki talaga yung magiging monthly. So, sa inyo, yung iba kasi ang goal talaga makapaglabas lang ng motor na kailangan, kailangan talaga for work or for daily commute, for business. Kung kailangan, kailangan nyo at murang downpayment, wala pa talaga kayong pampuhunan para mag-down payment ng mga twenty thousand.
is mas maganda na yon. Ito naman yung sa Yamaha. Yung kanina, dumaan din ako sa Yamaha. Ito, mas malaki yung downpayment nito. Sa Vega Force I, ang presyo niya is sixty-eight thousand two hundred pesos. Ayan yun ah, binabasa ko. <clears throat> Magda-down payment ka ng twenty-eight thousand. Mura na yung, mura na ngayon yung magiging monthly payment mo as an installment. thirty-six months or three years, two thousand sixty lang. twenty-four months, two thousand six hundred sixty pesos. Kung twelve months naman is four thousand four hundred ninety pesos. Sa Yamaha site naman, ang price niya is fifty-nine thousand nine hundred. Magda-down payment ka ngayon ng twenty-five thousand pesos. Ang monthly nun is thirty-six thousand one hundred seven, one ta-, thirty-six months, one thousand seven hundred eighty pesos. twenty-four months, six thousand one hundred twenty pesos. twelve months is ten thousand two hundred thirty pesos para sa Yamaha site. So kung medyo meron kang pang-invest ng pera, mas maganda is mas malaki na yung downpayment mo para maging mas mura yung monthly mo. Mamimili ka lang sa dalawa eh. Kailangan, kailangan mo na ba? Mura lang ida-down payment mo. Kagaya niya, merong available, one five lang downpayment, maiuwi mo na yung motor, pero malaki yung monthly mo. Or meron kang pera dyan na kayang-kaya mo namang ipang downpayment, nasa twenty thousand, twenty-eight thousand, twenty-five thousand. Mas mura ngayon yung magiging monthly mo. Kung meron ka namang pang cash, no? Kung halimbawa kaya mo pang ipunin, pinaka-advisable is i-full payment mo na siya ng cash para wala nang extra tubo, all that stuff na hassle pa, monthly babayaran. <clears throat> At alam mo, sa'yo na yung motor. So yun lang, yun lang siguro yung masasabi ko for this vlog. And also, syempre, shoutout na rin natin yung mga nagpapa-shoutout na netizens bago tayo matapos. Shoutout kay Darwin Mendoza, solid na subscriber natin. Shoutout sa'yo, Paps, maraming salamat. Kamusta ka naman dyan? Kay, uh, Joshua Naag, Joshua Naag. Maraming salamat sa pagtangkilik. Kay, uh, V L D L R, maraming salamat sa'yo. Kay Mar Soriano, shoutout sa'yo. Kay Ruth Diloy, shoutout sa'yo. Ayun lang, sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba kung nagustuhan nyo tong vlog na to. Don't forget to give it a thumbs up para maraming makapanood. Like my Facebook page, Ned Adriano Vlogs. Also, like or follow me on Instagram at Ned Adriano. Subscribe ka dito sa channel ko para updated ka sa mga bagay-bagay patungkol sa pagmumotor. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.